na na ang lahat Pinamahal kita taga Na na ang lahat Pati ang puso ko Na na ang lahat Pinamahal kita ang papa Na na ang lahat Pati ang puso ko Oh, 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 oh. na mismo na sayo. Ang ganda, ang bait, ang talino Ingit lahat sila sa'yo Kahit pa itapat man kanino Kaya nung lumapit ka na Ay bigla akong nahilo Di akala'y Sabihin mong ako na yon Ang hinahanap mo Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. oh, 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 oh. oh. Sayona na ang lahat Oh, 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 Nang nasa na ang lahat Kinikilig pa rin ako Ang sarap magmahal pag panalo Nag-iisa sa puso ko Di kaya di na ba magbabago Ako ang pinili Sa dami ng ibang Nire-reto di akalain Sabihin mo nga ko na lang ang kulang sa iyo. Oh. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagka. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Ang lahat, minamahal kita pagka. Kasayo na ang lahat Pati ang puso ko Nasayo na ang lahat Minamahal kitang tapat Nasayo na ang lahat Pati ang puso ko Oh, oh